Ito na ang classic at pinaka-O G na tapsihan dito sa may Bangkal, Makati. Dahil dito nga guys, since nineteen eighty-five pa sila nagtitinda ng tapsilog dito. At hanggang ngayon nga ay namamayagpag pa rin sila dito. Lagi pa rin sila tinatangkilik at binabalik-balikan ng mga customer nila dito.
Ah, ako pala si ano, si Daniel Francisco, may-ari ng Spare Strike. Ah, inumpisahan ko yan nineteen eighty-five na hin- hindi pa Spare Strike, no? Tapos ginawa ko nineteen ninety-eight. Ah, graduate ako ng engineering, pero hindi ko ginamit. Kaya naisip ko tong ganito na kainan kasi wala akong pagkakitaan. <laughs> Talagang, talagang kailangan kong kumita kaya naisip ko to. Wala sa, wala akong idea nito nung umpisa. Ito kilala ko dito.
Oo.
Iba-iba ang tawag nila sa akin. Sa barangay, tawag nila sa akin, bossing. Sa mga pulis, tawag sa akin, Kuya Boy.
Oh.
Tapos yung mga players, yung mga bilyar, saka Daddy Boy, gano'n. Saka dito, iilan lang kaming ano no, nag-umpisa ng kainan. Ako lang ang meron ng tapsilog.
Hmm. Hmm.
Kaya nung umpisa, pinagtatawanan nga yung tapsilog kasi nga hindi maganda pakinggan ng una eh. Ewan ko lang kung may nakasabay ako, pero y- nung dito, hindi ko pa alam yun. Yun ang iniisip ko. I- is- ibuo ko na lang yung tapa, sinangag. Yun pa rin.
Hanggang ngayon.
Oo, ganyan. Hindi kami na, hindi namin binago yun. So yung mga dating kumain dito, salamat.
Ay, Tapsilog.
Tapsilog pa rin. Ah, yun talaga.
Sige, sige po.
nineteen eighty-five.
nineteen eighty-five, no?
Oo.
Hanggang ngayon, no? Grabe, established pa rin.
Oo. Oo.
Yan mga katikim, dito tayo sa Evangelista Street Corner, Kailes, at dinayo natin yung O G na tapsihan dito guys. Ta- ito yung sinauna na nagtinda ng tapsi dito guys. Ito yung eh, Spur and Strike guys yan. Sa, tanong nyo na lang sa mga lolo't lola nyo or tita tita nyo na tumira dito sa may bangkal guys. So yun guys, yung pambato nila dito, ito yung tapsi guys yan. Bukod dyan, meron pa sila yung laing guys. Pinaka bestseller din nila. Sabay itong bulalo guys. Tignan nyo naman yung bulalo guys, oh. Quality quality. Napaka-classic ng kainin na to. So tikman na natin yung tapsi nila. Sabi ni Daday, yung may-ari is, di pa rin nagbago yung timpla ng tapa nila simulat dati pa guys. Nag- Nag-umpisa nga pala tong since nineteen eighty-five guys.
forty years.
So subukan na natin tong legendary na tap tapsi since nineteen eighty-five pa. Legendary na to, may tuturing dito sa may Evangelista. So tikman na natin to guys. Tignan nyo yung tapa, lalaki oh. Buwan na natin. Mm. Sabi guys, ang lalaki ng hibla ng tapa nila. Sabi yan. Buwan natin yung sinangag. Classic na classic guys. So subukan na natin yung sisig nila guys. Walang mayonnaise yung sisig nila. Talagang sinaunang luto pa, no? So subukan na natin.
Mm. Yung style ng sisig niya, parang yung mga luto ng Kapampangan guys, pero malasa. May signature na lasa yung sisig nila dito. So, isa pa nga to sa mga bestseller nila itong laing guys. So, subukan na natin guys yan. Mm. Malasa guys. So, isa din to sa bestseller nila itong bulalo guys yan. Subukan na natin to ha. Kamay na natin. Ang lambot. Grabe yung sabaw. Panalong panalo dito guys. So yun guys, kung namimiss nyo yung ganitong food trip dito sa may Spare and Strike, dayon nyo na to guys. Dito lang sa may Evangelista Corner Kailes. Open sila twenty-four seven guys. So yun lang, paalam, salamat.